Barbie Forteza 'di masyadong nasaktan sa breakup nila ni Jak Roberto. Alright. Kung di pa po kayo naka-follow, follow and share lang po para sa news update. Aminado ang Kapuso actress na si Barbie Forteza na hindi siya masyadong nasaktan sa paghihiwalay nila ng kapwa Kapuso star na si Jak Roberto. Sa kanyang naging panayam sa actress host na si Toni Gonzaga, nausisa siya sa kung paano siya dumaan sa proseso ng healing matapos ang recent breakup. "Masaya, smooth yung transition. It wasn't as painful as some people painted it to be," saad ni Barbie. Pagpapatuloy niya, "It's not as painful. It wasn't actually." Kwento pa ni Barbie, kaya naging maayos ang kanyang healing process ay dahil sa pagiging healthy ng kanilang relasyon. "It just goes to show how healthy the relationship was. Tiningnan namin siya as for the growth din talaga ng bawat isa," say ng aktres. Ani Barbie, masaya ang naging relasyon nila ng aktor sa kabila ng pagtatapos nito. Marami ring mga bagay na natutunan ng aktres mula sa kanilang 7 taong relasyon nila ni Jak, gaya na lang ang kahalagahan ng pagkakaroon ng me time. Kahit na may karelasyon ka, always make time for yourself. Always make time to spend it with yourself. Magkaroon ka ng me time, lahad ni Barbie. Sa pagkakaroon raw nito kasi ng oras para sa sarili ay nagkakaroon ka ng pagkakataon na i-build up, mas makilala pa ang sarili. Sa ngayon ay nananatiling single si Barbie at ini-enjoy ang kanyang oras sa pagmamahal sa sarili at pakikipag-bonding sa kanyang mga kaibigan at pamilya. Bago ang pagpapalabas ng V-Vlog ay nalilink ang Kapuso actress sa kasamahang si Jameson Blake, ngunit ayon sa huli ay friends lamang sila. At yan ang totoo. Alright. Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!